Samantha Lucio naman at may ABS-CBN Mobile siya. For Daniel, ikaw naman ha. Sabi sa commercial, inaabangan mong sagutin ka ni Kathryn! O, di ba? Sinagot ka na ba ni Kathryn? <laughs> Sinagot ka na ba ni Kathryn?
Ang totoo, Daniel. Ano ang karugtong ng commercial nyo?
Wala, wala, wala. Wala pa, wala pa.
Ah, wala pa.
Wala pa. Hindi.
Antayin natin ang very, very nice kasi di ba sa pag-ibig, nakakapaghintay naman yan, di ba, ng bonggang-bongga.
Naman.
Ano pa bang hinihintay mo ka, Char? <laughs> Hindi, joke lang.
Okay.
Hintayin natin yung sagot nila, o di ba?
Naman. Antayin natin ang susunod na kabanata sa kanilang mga kasagutan.
Yeah, at saka dun sa part 2 ng commercial for ABS-CBN Mobile, doon nila makikita kung ano yung sagot ko sa tanong niya.
And now, wow!
Wow!
Kaya meron pala talaga tayong dapat abangan, mga kamorkada at kapamilya.
Aabang!
Kaya dahil dyan, ang last question, Eva Ronda.
Ay, eto ha, napakaswerte nito si Jessica Ladigno ng Bonggang Bongga. Kasi balita ko may darating kayo ng bonggang-bonggang movie. Eto ang tanong niya, may kissing scene ba kayo sa She's Dating The Gangster? Ay!
Yun ang dapat niyong abangan.
Oo nga, aabangan namin talaga yan.
Ayan.
Talaga namang kitang-kita namin. Ikaw, Kathryn, may kissing scene ba kayo? Baka ito mapupush natin si Kathryn eh. Ng very, very nice.
Meron nga ba? Abangan.
Aabangan talaga! Kaya ano pang hinihintay natin mga kapamilya?
Yes.
Abangan natin yan ng bonggang-bongga at i-update tayo lagi-lagi sa ABS-CBN Mobile ng very, very nice. Abangan natin yan ng cute-cuteness. Kayo ba?
Ayan.
Ano bang aabangan namin sa ABS-CBN Mobile pa bukod dyan?
Again, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng pumunta natin ng mga kapamilya. Maraming maraming salamat sa lahat. At talaga namang pinasmile niyo.